Ang Biringan ay isang nakakabighaning kwento na nakaugat sa alamat ng mga Pilipino, partikular sa rehiyon ng Silangang Visayas. Kadalasan itong inilalarawan bilang isang mahiwagang, nakatagong lungsod na tanging ilang piling tao lamang ang makakakita, karaniwan sa panahon ng kabilugan ng buwan o kapag ang mga kondisyon ay tama. Ayon sa mga kwento, ang Biringan ay sinasabing isang lugar na puno ng magagandang tanawin, nakakabighaning ilaw, at mga tao na may mga pambihirang kakayahan. Madalas itong ilarawan bilang isang utopia kung saan ang mga naninirahan ay may mahabang buhay, namumuhay ng may pagkakaisa sa kalikasan at pinagpala ng iba't ibang kapangyarihan tulad ng pagpapagaling at panghuhula. Ang alamat ay nagmumungkahi na ang Biringan ay matatagpuan sa paligid ng bayan ng Silangang Samar. Ngunit ang eksaktong lokasyon nito ay nananatiling misteryo. Maraming mga nag-aangking nakakita sa Biringan ang naglalarawan dito bilang isang lungsod na may magagarang istruktura, masiglang kulay, at isang liwanag na hindi pangkaraniwan. Ang kwento tungkol sa Biringan ay tumatalakay din sa mga tema ng pagkawala at pagnanasa. Ang mga nakapunta sa lungsod ay kadalasang nahihirapang bumalik sa kanilang ordinaryong buhay dahil ang ganda at kapayapaan ng Biringan ay nananatili sa kanila. Sa ilang bersyon ng kwento, ang mga nakasumpong ng daan patungo sa Biringan ay hindi na muling nakita, na nagdudulot ng haka-haka na pinili nilang manatili sa nakakabighaning larangan na iyon. Ang alamat ng Biringan ay nagsisilbing metapora para sa paghahanap ng paraiso at ang pang-akit ng hindi alam. Ito ay pumupukaw sa imahinasyon, nag-aanyaya sa mga tao na pag-isipan ang pagkakaroon ng mga nakatagong mundo na lampas sa ating pang-unawa.